Yon, magandang araw mga kabarberos. Bakit kailangan natin itaas ang presyo ng gupit? Ito yung trending na topic o pinag-uusapan sa barber community o sa lahat ng mga barber group. For me, wala naman ako dating barbershop. Naranasan ko yung mababang singil ng mga barber owner. Siyempre nakikigupit lang ako. Kapag mababa yung singil, siyempre maliit lang din yung parte ko. Ang resulta, wala akong savings. Pangkain, pampadala sa pamilya. Nung nagtayo ako ng shop, mababa pa rin yung singil ko dahil ordinary shop lang. Ibinagay ko lang yung shop ko doon sa singil ko. So mababa pa rin, ganun pa rin, hindi masyadong malaki yung income. Pumasok sa isip ko na dapat pala magtaas kahit pa konti-konti. Ang ginagawa kong technique, kapag nagdadagdag ako ng mga gamit, pinapaganda ko yung shop, saka ako nagdadagdag ng singil, pakonti-konti lang. Yun ang isa sa mga kailangan natin gawin para unti-unti nating makuha yung pagtaas ng presyo ng singil sa barbershop. Ang magandang resulta nito, kung ikaw ay may barbero, lumalaki din yung share, yung porsyento nila. Kung ang singil mo mas mataas, mataas din yung magiging parte nila o yung magiging porsyento nila. Bakit natin kailangan gawin to? Para tumaas yung kalidad ng ating industriya sa barbering. Para maganda rin na isipin ng mga tao na mataas yung pagpapahalaga natin sa industriyang ito. Saka at the same time, kapag nagtataas tayo ng singil, mas nakakaluwag tayo. Mas nabibigay natin yung pangangailangan ng pamilya natin. Ang sinasabi kasi ng iba, kaya daw hindi sila nagtataas ng singil dahil mahihirap lang daw yung mga taong ginugupitan nila sa lugar nila. O, para sa akin, may punto naman sila pero siguro mas mainam, huwag mong biglain, unti-untiin mo lang, maiintindihan nila yan. Kasi kaya naman nilang, sabi nga, nakakapaglibang sila, nakakabili sila ng alak. Medyo mataas yun at mahal yun. Pero yung gupit, once in a month lang naman na ginagawa. Kaya siguro, kaya naman nilang isacrifice yun. Saka meron naman tayong mga charity, pwede tayong mag-promo para mabigyan din sila ng halaga. Kung iniisip mo na hindi nila kayang ma-afford yung mataas na singil. So, ang maganda niya kapag mataas ang singil mo, ay makakapagserbisyo ka na maganda, hindi ka masyadong mapapagod, makakapokus ka sa client, at matutuwa sila dahil alam nila na binibigyan mo ng halaga at hindi ka nagmamadali. So, ganun lang kasimple yung kailangan na konting idea na naibigay ko sa inyo ngayong araw na ito. Bakit ba natin kailangan itaas ang presyo ng gupit? Unang-una sa lahat, Mahalin natin yung trabaho natin, gawin nating passion. Mas maraming makakaunawa, mas maraming makakaintindi sa ginagawa natin na kapwa natin barbero. Bakit kailangan nating pahalagahan ito? At siyempre, kailangan din natin ng panalangin, tiyaga, number one, disiplina. Kailangan nating gumawa ng paraan para mas mapaunlad natin yung ating hanap buhay. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.